Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Splander Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Salin, twenty-two anyos, may ka-live-in, taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gitikad sa akong amahan sud na sa trenta ka tuig. Papahawao naman gud mi. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, manangid unta ko ninyo ni Mama nga magminyo na ko pa.
Uy, mao ba? Nya, oh, asa man mo puyo si Rico kung magminyo na mo?
Um, mag-agad lang ko ni Rico pa.
Oh, di na lang mo. Gusto ko nga magtapok mo nga ako mga anak bisan kung minyo na unya mo. Di nila mo pagtukol og bahay.
Pero pa, di ba dili man ni atong yuta?
Ay, matawag na ning atoa, oy. Aw, sa gobyerno gini. Apan dugay na kay ta nga nagtikal ani, oy. Ulitaw pa lang ko. Mga trenta na katuig. Ihatag na unya ni sa gobyerno nato kay C A R P maning yutaa.
Ah, mao ba di ay pa? Ah, sige pa. Saboto na ko si Rico nga dinhi na lang unya mi magtukod sa among bahay puhon.
Hmm, maayo pa. Kadako ni ning yutaa. Nagol ni sa mga tulo ka ektarya ang sud sa akong gitikad. Bisan isod pa dinhi ang tanan nako mga apo ninyong wow nako ka mga anak nga magbay dinhi. <laughs> Aho, masud pa nining yutaa.
Oh, ikaw, kung mo imong gusto. Oh, ganahan man ka.
Ah, Uric, kay dili pa ko ready nga malayo gyud ko sa akong mga ginikanan ug mga igsuon.
Oh, ikaw?
Ah, gusto man sad gud ni Papa nga matapok ming iyang mga anak sa among yuta. Ug ang uban sad nako mga igsuon nga mga nangaminyo na. Nagbahay naman sad didto sa among yuta.
Ah, na, sige. Adto lang sa kunya ta magbayad sa inyong yuta, Salin.
Hapit na mahuman ang inyong bahay ni Rico Salin.
<laughs> Oo, ma. Makalain na unya mi, ma. Ah, gamay ra man gud sad ng abay. Unya na lang na namo hinahinayin og padako kun may anak na mi puhon ni Rico, ma.
Ngon, sa gudi ay, wa pa day mo'y plano nga manganak dayon. Usa na ba di kamit na inyong pagminyo og sayo, oy? Aron makakita sa nung taamis inyong mga liwat.
Ma, unahon usa namo og plano ang pagpakasal. Nag-live-in pa lang baya mi ni Rico karon.
Ah, mao lagi. Abi ko ba tong pagkaminyoan ninyong Rico nga makaapo na mi?
Ay, ma, ang bahay sad gud ang priority ni Rico gud. Mayo nang human na mo kasal, diretso na unya mi sa amo gyung bay.
Ay, ambot lang ninyo ang mga bagong tubo karon. Kami ka ni adto, magpakasal una mi, una mi magtipon.
Aw, sa inyo man ang panahon, ma. Lahi naman ron among panahon.
Daoroy ninyo, kamong mga batanon karon no. Di na gyud mo mapugngan sa inyong gusto.
Mama sad, uy, sige na lang gud, ma. Magpakasal lagi mi ni Rico kung mahuman na unya ang among bay, puhon. Promise.
Ayo!
Uy, may nangayo magkatawaran.
Ayo!
Kadiyot lang!
Tas papa ni mo, day?
Ay, wa ra ba noy? Aw, sir. Nga naman day unta, sir.
Uh, kuan, amo lang siyang pahibawon ha, o pasidanan. Ay kining yuta nga iyang gitikad, bawion na ni kay gipanag-iya na kini og usa ka abogado.
Uh,
Private property na ni.
unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Matod sa akong papa, mga sud sa trenta ka tuig na siyang nagtikad aning yutaa. Ulitaw pagud kuno siya. Og sa iyang nahibaw-an, carp kuno kining yutaa. Unya, kalit man lang nga gipahibaw mi nga bawion na ning yutaa kay private property na kuno ni o gipanag-iya kuno og usa ka abogado. Unya,
Binuwang na ning ila. Pagpanglupig na ning ila, natong mga kabus ug mga yuta.
pa, waday klaro ang atong pagpuyo aning yutaa.
Kun wa pa'y klaro, kaniadto pa unta ta gipapahawa dinhi. Apan nangapo na lang ko. Way nang hilabot nato dinhi. Karon lang. Ug unsa man ang ila. Hadlokon ta nila nga abogado na. Mo'y tagian nilang yuta ah. Ha? Makigkamatay na gininul ko nining yuta ah.
Pa,
Matay lagi og mahadlok ba kung abogado na sila. Awa niya.
pa.
Ay, kinahanglang pasabton ta gyud nas papa nimo le. Kay basig mo saka unyang dugo ana, makasaog tao ba hinuon?
Ma, unsa man sad gud ning istoryaha, uy? Tinuod ba gud na?
Ah, makalibog sa Len oy. Apan kita na kong mga tao nga murag nag-survey-survey dinhi sa atong area. May gani kay wa mahibaw sa papa ninyo, basig makakita nig away.
May titulo ba gyud ta aning yuta, ma?
Murag wa man oy. Kay sa gobyerno lagi ni.
Posible pa diay nang ang yuta sa gobyerno mahimong private property, ma?
Wasab gyud ko'y kalibutan ana sa Lin. Pobre ra taon ta og parehas ming papa nimo nga wa igong mga grado og kahibaw sa mga ingon ana. Maong pwede ra gyud ming ilaron og taw, ilabi nas mga sitwasyon nga mga ingon ini.
Ma, kasayang sa atong gasto aning atong bayri ko, eh. Kun man ko nga magtanaw aning baya kay hinaguan baya gyud ni natong duha.
Ug saradaan na ba nila nga atong agianan?
Ha?
Gibutangan na nila og paskin nga private property, no trespassing.
Unsa? N- nakakita ka si Papa ani?
Ha? Kita na ko! Gilalis na nako ang tao nga nagbutang ini dito.
Unya pa, unsay sulti?
Gihudlat ko nga kung dili ta mamahawa dinhi, kasuhan ta nila.
Unsa? Unya pa, unsa man ato ana ron?
Musukol ta!
Pa, unsa may atong ikasukol? Nga wa man tay kwarta. Sa ako nahibaw-an, diretso lang ming papahawaon nga way bisan piso nga ihatag. Ug wa sad sila ihatag nga among kabalhinan. Ug kasuhan nami kung dili mi mamahawa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naa mi nagpuyo sa usa ka yuta nga C A R P. Unsa diay buot ipasabot ini? one hundred eleven hectares ning tanan ug tulo ka ektarya ang gitikad sa akong papa. Pwede diay ni nga mahimong private o panag-iyahon sa usa lang ka tawo? Abogado naman kuno tag-iya ini ron. Ikaduhang pangutana, dugay nang nagtikad ang akong papa ining yutaa. Mga trenta na ka tuig ug ulitaw pa lang siya niadto. Ingon ana na ba lang diay ni kasayon nga papahawaon lang mi dinhi?
Ikatulong pangutana, gisirad-an na nila ang among mga agianan ug namutang na sila og paskin nga private property, no trespassing. Og kung dili kuno mo'y mamahawa, kasuhan mi. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusang pangutana. Pwede ba may magpabayad sa among mga bay? Unsa may among buhaton aron mahatagan mi og among kabayan kay wa man gud mi laing kabalhinan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Salin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Karong adlaw kami gihapon guys ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official Reuters page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Hinaot unta nga pagmata na to, wa ta nagmaoy, nagmugtok ni smile ta, ug wa pa ngita ka smile karong adlaw. Suwayi kuno ninyo smile guys.
Smile while we still have teeth.
Lagi. Nya mas daghan man pong muscles magamit kung magsitag mugot kaysa mo smile, meaning mas dali ta matiguang.
Bitaw, kay may katagbo ato ni smiling, mo gaan po yung paminaw.
Oh.
Pero nagmugot, mura po kag mahudlak, mahudlak.
Tinuod gyud. Oh, di ba?
<laughs> Ma-depress, baka depress pod.
Correct, correct. So muna smile lang yun. Unsa to makutlo na pagtulunan, Doc?
Ah. Ang ato makutong patulunan ko adlaw ato ni, no matter the situation around you, breathe easy.
Ah, keep calm in other words.
Ah.
Ah, kalma lang yun.
Kalma lang. Oh.
Kay wa man gay sayon aning kinabuhi ah, pulos man ning lisod.
Oh, di lang gyud ta palabi.
Ano kay nga muhunong tag struggle, then murag muhunong na sa tag ginhawa.
Good, relax lang. Mao na, muna lang ingon, relax lang, relax.
Relax lang, relax.
<laughs> Correct. Mao na siya, no? So, uh, kinsa mga i-greet na to ta, today?
Ya akong i-greet um, si uh, Galulo, ha?
Mm.
Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City, Doctor Leo Ramirez diyang Dapita, no? Mga Dinsing family diyang Dapita, Honorable Judge Francisco Puray Junior ha, diya sa Hinunangan, Southern Leyte.
Mm-mm.
Mayong pagpaminaw mga Dayok family diya sa Panaon Island, mayong pagpaminaw.
Yes. And punto legal karong adlaw, Doc?
Diya punto legal ang atong sender si Salen, twenty-two years old, tag uh, Cagayan de Oro City, no?
Mm.
Kabahin kini sa yuta gyapon kini.
Yes.
Nagitikad siya ang amahan sulod sa trenta ka tuig na kuno ato ni, no?
Mm.
Kaya na, no? So ato ning uh, paningkamutan nga matubag ni mga pangutana, no?
Dugay na gyud. Yes, Doc.
Unang pangutana, naa mi nagpuyo sa usa ka yuta nga C A R P.
Mm.
Unsa to meaning ning C A R P?
Comprehensive Agrarian Reform Program.
Reform Program, okay?
Mm.
Unsa di ay buot ipasabot ini? one hundred hectares ni tanan ug tulo ka hektarya ang gitikad sa akong papa.
Mm-mm.
Pwede diay ning ma-private o mapanag-iyahon sa usa ka pribadong tawo? Abogado naman gud kuno'y tag-iyaan ni karon.
<laughs> Okay. So kaning kaning yuta, no, nga under the Comprehensive Agrarian Reform Program, mao ning mga yuta nga gi-classify as agricultural nga land. Kay lain-lain man na classification ang atoang mga yuta, naay timberland, agricultural land, naa poy commercial, naa poy residential. Ya, labi na diri sa Pilipinas nga usa pod sa atoang mga importante nga mga means of economic activity is agriculture, naa gyud tay kanang Department, no, of Agrarian Reform, wherein mao na ang ahensya or opisina nga nag-regulate, no, sa ah, agriculture agrikultura diri sa atoang nasod ug kabahin pod sa mga tenants ug kaning mga yuta nga gi-classify as agricultural land, no. Unya ang kaning manggong CARP, no, law, naghatag man gud ni siya pod og protection sa atoang mga saop or atoang mga tenants or kaning atoang mga nananom, no, sa sa yuta, not necessarily mo'y tag-iya, but ah, tungod kay mo'y ilahang ah, panginabuhi, gitagaan pud sila og saktong pagtagad og importansya sa atoang ah, balaod, no. Unya ang kana manggong pagka-tenant nato, pasabot ana nga nag-umata kitay nagtikad sa yuta una nga dili ato, naa diha nagpuyo pod ang ato ang pamilya. Unya ang ato ang relasyon, no, sa tag-iya sa yuta is such that gitugtan ta, no, nga mag, mag magtikad sa yuta, unya kitay nananom, unya tungod kay sila'y tag-iya sad sa yuta nga atong gitamnan, magbinahinay mo ah, sa abot. And um atua pod na siyang giingon nga ah, ang kaning mga yuta nga classified or covered under the Comprehensive Agrarian Reform Law, nag-ingon nga ah, dili gyud siya, no, mabaligya unless gi-offer na nato ngadto under the the CARP ah, na program, although naa poy mga exempted, no, sa mga coverage nga dili nato pwede mabaligya ang yuta. So depende kung unsay rason nganong gibaligya ang yuta. Pananglitan gibaligya nato kay gamitong eskwelahan, public purpose, kana pwede nato mabaligya. Pero kung um, as a general rule, di gyud na pwede mabaligya ang kanang ah, yuta, no, unless um kay kada usa ka tawo pwede ra man gyud siya maka-own og five ka hectares. Pero kung magpabilin siya, no, pwede na siya mabaligya, pero magpabilin na gihapon siya under covered gihapon siya under the uh, CARP law.
CARP. <clears throat> Ah.
Okay? Mm.
Comprehensive Agrarian Reform Program. Ah, mao na CARP, no?
Yes. Mm.
Ikaduhang pangutana, dugay nang nagtikad ang akong papa ining yuta. Ah, mga trenta na katuig ug ulitaw pa lang siya.
Mm.
Ingon ana na balang diay mi kasayon nga papahawaon dinhi?
Dili gyud mo ingon ana kasayon abaw na kung covered lagi siya sa CARP law, no?
Mm.
Or if the the property or ang yuta is covered under the Comprehensive Agrarian um, Reform Law, regardless kung unsay inyuhang relasyon ana, kung covered gyud na siya sa sa D A R, dili mo basta-basta lang yun pod ah, mapapahawa anang ah, anang maong yuta, no, kay naa man mo'y katungod isip ah, tenant. So mas maayo pa nga muadto mo sa sa D A R para mahusay mo and maklaro ninyo. But you have to make sure ha nga ang kaning yuta is really covered under C A R P law.
Mm.
Mm.
Mm. Ikatulo nga pangutana, gi sirad-an na nila ang among <laughs> agian og namutang na sila og paskil nga pri- private property, no trespassing, ug kun dili kuno mi mamahawa kasuhan mi.
Mm. Mm.
Unsa may among buhaton?
Pakasuha lang sila, labaw na kung sure gyud ta nga covered ni under C A R P, may pagmudiretso na mo moadto sa Department of Agrarian Reform para mahusay mo ug maklaro gyud kung unsay inyuhang ah, katungod, because at some point ang kaning sa C A R P, no, um, as beneficiaries, as tenants, basin mahatagan mo um, og access to a certain portion of the property nga pwede na ninyong mahimong ah, luna or inyuha, no, within the property nga inyuhang gi, gitikad para dili na mo ah, mapapahawa sa tag-iya sa yuta. Ipatawag na lang na sila para mahusay mong duha.
Nanalo ko isingit ato ni, no?
Mm.
Ngadto ni Janet Sotes ug ni Cora Bacos.
Mm.
Hinaot nga wa pagikura lang yung agianan da sa Lapay Street da sa Punta Princesa, no?
Oy.
Kay gihulgar ba to ipakural kuno ang agianan sa Tagiyas Yuta.
Mm. Mm. Yes.
<laughs> Hinaot nga wa pa makural ha.
May tagwa pa.
Kay makural gani na ako ginang mambot lang kung sa ko ya mamayaw-yaw diri ha.
<laughs> Na, hala.
Ah, ikaw pa to katapusan pangutana.
Ang kalaki mo. Mm.
Pwede ba ming magpabayad sa among mga balay?
Mm.
Unsa may among buhaton aron mahatagan mi og among ka- kabalayan kay wala man gud mi laing kabalhinan.
Pwede gyud, no, kung pananglitan manggani nga makahusay mo, muna ning ko nimo nga may pagmuadto na lang musdar para mahusay mo, mapatawag mo para ma um, klaro kung unsa gyud ang ang ah, katungod ninyo or kung ugaling maabot na sa sa punto nga um, need na gyud ninyo nga ma um, balhin, no, kay gamito na nila or dili man gani ni siya covered under C A R P or um, naklaro na kung unsay katungod ninyo kay nahusay mo, then pwede man gyud pud mo maka-amicably settle and say nga sige, para wala na lay samok, tabangin na lang ko nga ma- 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 mahatagan ko gamay para lang nga makabalhin ko, hindi na pud mo mabalda kaysa mukiha mo ang inyong ikiha, igastos sa abogado, hearing, dugay pa kay tamahuman, ihatag na lang na isip tabang namo para makabalhin mi.
Hmm.
Okay? But uh, like I said, go to D A R first para maklaro gyud nato unsa gyud ang inyong katungod under the law. Kay ang mga farmers nato, importante kayo ni nga component sa ato ang society kay way mananom asa taon migkaon.
Mao gyud. Pulos na nag-opisina.
Di ba?
Way na nanom og, og humay og kwan.
Correct, no? Oh, so <clears throat> gitaga, like I said, gitagaan sa gyud sila pagtagad og importansya sa ato ang gobyerno, no? So i-check ninyo kung sa inyong katungod under the law. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.